Hello Kailian, nandito tayo sa Dao, Dauis, Bohol. Ipapakita natin kung yung hanap buhay dito, yung pangunguha ng sea urchin. Ito, dahil low tide ngayon, doon daw sa malalim sila kukuha. Ay, ipapakita ko lang tapos interviewin natin yung nakakuha na ng sea urchin. Bali ito na, low tide na po, oh. Pero pag kanina umaga, napaka high tide masyado. Kaya yun, no? Ayun yun si ate. Yan si Inday. Mamaya interviewin natin. Ayan, no? Talagang kita mo yung bato-bato pag ganito na. Pag low tide na. Ayan, mga kumukuha ng mga sea urchin yan, mga bata naliligo na. Medyo malayo na yung tubig pag ganito pala, pag low tide, pag hapon na. Ayan, oh. Dito naman ang hanap buhay nila, pangunguha ng sea urchin saka mga isda. Nangingisda sila sa laot. Tapos tuwing umaga, yun, pwede kang bumili rito. Ang daming bumibili pag umaga. Ayan, oh, time check. Magpo 4:30 na. Ayan.
Maayong buntag mga dong. Ito mga nagugwapo.
Ayan, oh.
Ano sa Bisaya yung mga gwapo? Gwapo.
Nakita yung mga bato-bato dyan, oh.
Security guard. Dito naman yung dalawa. Ikaw sir, anong work mo rito? Driver sa'yo sir? Oh, okay. Very good. Salute you sir ha. Napakaganda.
Oh, nandito na tayo kailian sa Pampang. Nakakuha na sila ng sea urchin. Ano sa Tagalog nito, ate? Tuyom? Sa Bisaya, tuyom?
Tuyom sa Bisaya.
Yan si ate. Ayan, oh, gumagalaw pa, oh. Lapitan natin.
Buhay pa.
Buhay pa. Ayan ang sea urchin. Medyo...
Okay, dali ra lagi oh.
Ito ate, bakit ganyan iba rin ang kulay niyan?
Maitim at saka ano.
Pero parehas lang yan. Mahirap ba pagkuha nito? Ah, ganon. Meron kayong panungkit. Iabot mo ate yung panungkit. Ayun yung panungkit.
Pana to.
Ah, pana. Paano pana?
Ganun.
Pinapana yung ito.
Hindi, sungkit lang para yan ang ginagamit namin paggabi.
Ay, ito pala yung Ito palang ginagamit nila daw sa gabi ito. Pana. Ayan. Ayan, oh. Tuwing hapon lang sila kumukuha dahil low tide. Hindi naman sila nakakakuha ng medyo high tide na. Ayan, oh. Medyo buhay pa. Saan dito yung buhay?
Masakit ba? Ayun, ang sakit ito. Buhay na buhay, oh. Ang sakit to kailan, oh. Yan, oh. Ayan, yan ang sea urchin. Gumagalaw pa, buhay pa.
Mo ba to dai kay ako ang
Magkano naman ang bintahan nito, ate? Ang day?
Depende.
Ito. Magkano?
Sa isang bote kay 200.
Isang boteng ganon?
Yung ano, yung lapad.
Paano pa pag kumain yan, lalagyan ng suka, ganon?
Pwede rin hindi.
Ah, ganon, no. Ito yung kabuhayan nyo rito, isa sa mga kabuhayan nyo.
Yan ang hanap buhay namin.
Kailangan ba makakuha nito pag low tide?
Kahit hindi low tide.
Kahit hindi low tide, pero lalanguin mo, nasisisirin mo.
Mas,
Ah, mahirap din pala.
mas maganda pag low tide.
O sige ate, pabukas nga ate, pasampol nga. Titignan natin pagbukas, oh, ito. Ayan. Ayun siya, oh.
Oy, na
Ano yan? Gumagalaw pa, oh. Oh. Kailangan ingat-ingat dahil matulis siya, di ba? Ayan. Ito, yun na yun. Yun na siya.
oo, ito.
Ito na siya, oh. Magkano bintahan yan? Magkano isang bote?
200.
200.
Yung junior na lapad na
Pero ate, ito yung pangunahing hanap buhay nyo rito, ganun. Pag medyo may bagyo, ganun, wala, hindi kayo makakakuha, ganun. Buti hindi rin naubos ng sea urchin dito sa dagat.
naubos ay medyo maliliit lang.
Naubos din? Oh, ito medyo malalaki siya. Dami, oh. Ayan, oh, kailan, oh. Oh. Ayan, te, sea urchin din yan.
Oo.
Oh. May magandang binibini rin dito, mga kumukuha ng sea urchin. Ayan, oh. Ayan yan. Patingin nga, ate. Yan ba'y gumagalaw?
Oh, ikaw na ling ha.
Ha?
Nakalib. Hindi nagpaalam ni boss.
Ayan, oh. Ah, bali naliligo lang po kayo. Ito, meron pang isda rito, mga nakukuha rito sa dagat. Anong isda naman to?
Tamban.
Pangkilaw?
Oo.
Wow. Anong isda to?
Tamban yan, tamban.
No, tapos kikilawin lang ganon.
Oo, lagyan suka.
Saan, paano kinukuha niyan?
Ay, hindi nakuha to.
Ha?
Hindi. Dala na.
Ah, dala nyo pala.
<laughs> Hindi kami naglambat.
Akala ko nakuha.
Cucumber mo pipino di ay.
Ay, ito naman daw ay sea cucumber.
Cucumber.
Ayan, oh.
Hina
Ayun. Ano yun kinakain nila? Anong kuwan yan? Lalagyan ng suka, ganon.
Oh, asin, suka.
Ayun. Kaya kailangan kung mabait lang kayo rito, hindi kayo magugutom, di ba, Day?
Oh. Dili.
Ayan, oh.
Dili gyud basta magkugi.
Anong masarap naman ito? Inuulam din to, di ba?
Oo.
Anong kanyan? Anong Anong nilalagay dyan? Suka lang.
Suka asin. Lagyan mo ng asin.
Oh. Ayan oh, ito yung laman oh. Ayan oh. Oh. Kaso hindi ba malakas sa kolesterol yan? Hindi naman. Ayan. Ay, unang-una pala. Anong pangalan mo, Day?
AD.
Ha?
AD.
Matagal na kayong kumukuha rito. Dito. Nung bata pa kayo, gano'n.
Maliit pa kami.
Oh, tinuruan pa kayo ng magulang nyo, gano'n.
Papa ko.
Okay. Ganda oh. Ganda kayo yan oh. Yan oh. Ang babait ng mga taga Bohol. Saka magaganda pa, gwapa. Di ba, Day? Huwag na kayo kukuntra. Oh, of course daw.
Hindi ko
Ito, ang ganda ng lugar nila rito. Oh. Ayan oh. Oh. Oh, ang ganda. Grabe. Ayun mga kasamahan ko oh. Nag unwind. Yan. Ayan oh. Ano to, Day? Parang Boracay yung kanya, yung buhangin.
Yung buhangin?
Oo.
Maputi yung buhangin dito, hindi katulad sa iba.
Oo. Saka magaganda mga tao rito, mga gwapa. Di ba, Day? Buhay pa ito oh. Oh, yan oh. Ayan. Kailan mamamatay ito? Ah, pag pinitpit na ganon.
Oo.
Ayan oh. Oh, ang ganda rito, mga batuhan oh. Ayan oh. Ano oras kayo kumuha, ate? Alauna raw sila kumuha doon sa medyo malayo dahil low tide. Ayan oh. Ayan. At sige, ito si Day. Pakwan ka naman. Oh, yan. Sabi mo naman, batiin mo naman yung mga kababayan mo. Lingon dito, ate. Ah.
Hello.
Oh, ito ate, taga rito talaga kayo?
Oo, taga Bohol.
Ano-anong lugar po?
Dao, Dao, Dao.
Dao, Dawis. Tapos marami, i-promote mo, marami kayong mga beaches dito. Diyan kami naka-check-in, oh. Ay, yung Panglao, saan ba banda yung Panglao?
<laughs> Malayo doon. Malayo doon. Sunod dito.
Kasi nga ate, mag-speak nga ng Bohol para kon naman.
Na.
Hindi, sabihin mo lang, ano yung magandang hapon sa mayong hapon.
Maayong hapon.
Eh, yung, kwan, yung mahal kita, anong Visayas, ano yun?
Na.
Ano yun?
Gihigugma tika.
Ah, ano no?
Gihigugma tika.
Ah, may sasabihin ako, Ginoo gugma kita. Gano'n. <laughs> Joke lang ate, ah, yan, mga mababait kong kontakan dito. Ayan, oh, yan mga hanap buhay nila. Parang nagkuha lang hindi, naliligo kayo.
Oo.
Okay.
Parang
<laughs> Ayan.
So sweet.
Ay lang, my love so sweet. Oh, yan, yan si yan, si ate.
Hello, good afternoon.
Oh, yan.
Kana.
Oh, yan. Promote mo yung sea urchin nyo.
Ah.
Pangalan mo na, ate. Day.
I'm Babes.
Lingon kayo rito.
Yes, I'm Babes. Kain tayo ng sea urchin.
Ito yung sea urchin. Sige ate, pakuan mo. Ayan pala, kilo. Kailan pala.
Mo rin mo guess, eh.
Ganyan ang pagkuha niya, no?
Oh, ganito oh, masarap oh.
Ayan. Pakita mo yung laman. Ayan.
Tingnan mo, oh, masarap to.
Tapos,
Oh. Ito talagang masarap dito sa amin. Ito ang pagkain namin dito sa Bohol.
yun. Yun.
Ayan.
Tapos, pagkatapos, pan.
Tapos ito yung ano sa English ano, Tagalog aning tuyom.
Sea urchin nga.
Urchin pa rin.
Oh, yan.
Oh, kasi rin.
Bakit magkakaiba yung kulay niya? Ito may...
Oh, iba-iba kasi ano, matinik ito, mayroon tinik.
Ah, pero yung lasa parehas lang.
Hindi, masarap ito. Nabutan yung gani bariday.
Ngayon, kakain na po sila. Oh, wow, sarap.
Oh, ito oh, sarap.
Pwede ba maki-join?
Oh, Joanne.
<laughs> Galing, oh.
Oh.
Ayan, picnic sila rito. Oh, yan, oh.
Asa sila mga sakop, hoy.
Oh, yan.
Ito oh, kito sila sa Tunyo ato oh.
May dalawang gwapa rito, oh.
Tunyo man Dalawa ra maganda.
Yan. Kaway-kaway naman ate.
Ay, pigi dala tungo ang kuan te. Dalawa ra maganda. Kanang singan ana.
Ayun. Ganda.
Tamban. Ay, isa magtamban nimo dai.
Di bali, ito gumagalaw ito, oh. Ayun, oh.
Oh, yung buhay pa kasi.
Oo nga.
Oh, buhay pa yan.
Ayan, oh.
Tuwa galing na si Agnes ato.
Oh, nakikita nyo kailan gumagalaw pa, oh.
Asa? Ato nila. Sila.
Ito yung mga hanap buhay ng mga taga Bohol.
To ato layo kaayo.
Ayan. Hindi naubusan ng sea urchin?
Tuwa dai sila gatapok. Hindi. Kasi anak ng anak yan.
Ay, anak ba? Ganon?
Yeah.
Isa na yung nanay, saka kanya.
Ang ay na family planning na. Nandoon sa gitna ng ano.
Eh, anak ba o itlog? Hindi nangingitlog?
Mangingitlog yung mga malalaki.
Pag nangingitlog yan, maliit pa tapos lumalaki, gano'n.
Oh, maliliit, oo.
Ito na yung pinakamalaki.
Hindi pa, mayroon pang mamalaki yan.
Ah, ganon?
Oh.
Ah, ibig sabihin nito, anak pa lang to o kaya apo.
Oh, anak pa lang yan.
Ayan o, mga hanap buhay nila rito.
Ang layo naman doon ng ano ko.
Magkuhan kayo? Magpipinsan?
Oh.
Ah, banding-banding sila pala rito.
Oh. Family bonding.
Okay. O, mag-outro na tayo kay Lian. Ito. Yan yung hanap buhay nila rito. Ah, nabubuhay na siya. Pagkain, mabait ka lang dito. Masipag ka lang pala kumuha. Lalo ngayon, pag 11 daw, alauna, medyo low tide na. Kaya yun, ayan o. Tapos yeah, tapos dito, banding-banding ang family. Ganun no, may mga kanin sila. Ayan. Ayan o. Yan mga hanap buhay nila rito, mga parang banding-banding na nila. Ayan o. Ang sarap ng ulam nila. Sea urchin.
Akana ko na maswakit
Bagong kuha yan, ate?
Oh, bago yan.
Saan? Ito, ito, ito?
Ito, dali, let. Kaya makaong ko ng suaki, ito, let.
Bagong kuha yan? Ayan, ang galing, oh. Oh. Suka lang ang katapat niya. Ayun, dami, oh. Talagang galing talaga ng kalikasan ito, oh. Ang hanap buhay nila, oh. Paggabi, may nakukuha rin na sea urchin sa gabi?
Marami. Paggabi, lumalabas yan lahat.
Ah, mas dami, oh.
Ako, ina, mama, Yan, lahat. Lahat yung gabi, lalabas yan lahat.
Saan ibang kutsilyo?
Ano, na pala na. Kay kutsilyo ulit.
Hanggang dito lang siguro kay Elias, nagbabanding na. Salamat po sa panonood. I love you all.